Tawagin. Wala siya doon.
Native? Native yan?
Native!
Eh.
Ba?
Para mabawasan yung utang ko.
50 lang naman yan eh.
Hindi nga ako makautang ngayon.
Mamaya, babayaran Eh?
O, bilang mo nga ako sigarilyo. Hindi nga ako makautang ng sigarilyo. Gawa ng ano, kaya sa
Ako?
Bayaran mo na lang yung kalahating utang ko dyan muna.
May ginagawa nga eh.
At makikita nyo nga dyan na naghuhugas ako ng plato habang naghuhugas din ng kaldero para sa sasaingan. And naghuhugas din ng ulam na lulutuin. Ayan. At ayan nga pala ang ginagawa na pala dyan sa bahay ay yung mga biga para sa pagbubuhos ng taas.
Ano
May ginagawa ko na sasabay ka din.
Parang trompo eh.
Uy, Tia, umayos ka nga dyan.
Yan, Nay. Tahanan, Nay. Nakabukas na ba? Naligo na ako kagabi. Ayoko na.
At ito na nga, alis ako, pupunta akong SM. Kasi, abangan! Una ang cellphone. V40 Lite na 15, Vivo V40 Lite na 5999 is with 16 gig RAM plus 256 gig ROM. Tapos may stabilizer na din siya. So, ayan. Thank you, Kuya Jojo.
5G po yung napili niyo, ma'am, ha? Yung 1599.
Yes po.
Cash naman, ma'am, na. Check natin, ma'am. Baka phone mo lang to, ma'am.
Yes po.
Ma'am, yung charger natin, ma'am. Tapos case po.
Anyway, case.
Yung charger natin, ma'am, 80 watts po. Yung charger niya.
Oh, grabe laki ah.
Tapos, ma'am, yung charger niya, ma'am. Mga ano lang, ma'am, 40 minutes, 35, 30 to 40 minutes po. Full charge na yun. Ingatan mo na lang yung charger, ma'am, kasi pag yun, ma'am, medyo nawala, medyo, ang price kasi, ma'am, kasama cable, nasa 2,000 plus, mga 2,500 ganun.
Okay.
Ayun, check natin din yung charger. Ah, dadalhin mo ibang bansa to, ma'am?
Hindi po.
Akala ko ibang bansa.
Kailangan na kailangan lang.
Ayun. Akala ko, ma'am, dadalhin mo ng abroad eh. Kailangan mo lang talagang pambackup, ma'am.
Opo. Pero may warranty naman po yan.
1 year po. Sa warranty natin, ma'am, 1 year warranty. Tapos, ma'am, service center natin, ma'am, SM North EDSA po. Sa Vivo Store, ma'am, SM North.
SM, okay. Sa SM.
Saan po ba kayo, ma'am, malapit?
Fairview lang din po ako, FCM.
Dito, FCM. Malapit lang din, ma'am, SM North. Ma'am, working yung charger niya. Yung yellow sign po. Check natin, ma'am, yung battery percentage. Lagay natin, ma'am. Sounds. Check natin.
Ilang minutes po yan bago ma-full?
Full charge, ma'am. 30 to 40 minutes, ma'am.
Hmm.
Okay na, ma'am.
Lakas.
Sige, ma'am. Ikaw na lang mag-check, ma'am, ng camera.
Kuya.
Ma'am, ayaw mo mag-Samsung? AOC?
Ito nga, nakaupo kami dito ni Mama. Hinihintay namin yung electric fan na tinetest. Ayun yung pinabili sa amin ni Kuya Jojo. Electric fan siya na Hanabishi. White na 1,799 ata.
So, ayun. Hi guys! Bali, ngayon ko lang gagawin yung voice over na, yung video na dapat kahapon is, kahapon po is, binilihan po ako ni Kuya Jojo ng cellphone. Ito po. Ito na po yung mga papambidyo ko. Bali, ayun lang po yung ginamit kong cellphone ngayon para mapakita ko po sa inyo itong binili na cellphone. Bali, ano po to? Vivo V40 Lite na 256 gig. Tapos, 5G na din po siya. Tapos, binilihan din po ako ni Kuya Jojo ng electric fan kasi nabanggit niya po na kailangan na namin, kasi isa lang po electric fan, di ba? Kailangan na po namin ng dalawang electric fan. Mas lalo na ginagawa na po yung bahay. So, binilihan niya po ako ng isa pa pong electric fan. Ang tatak niya is Hanabishi na white din. Bali, hindi ko pa kasi siya binubuksan. Kasi, dito pa lang naman siya sa baba. Bali, siguro pagka ano na, pagka gagamitin na talaga namin. At saka pang, ano din, baka masira or malagyan ng dumi. I mean, yung ano talaga, yung ano bang tawag dito? Yung dumi na hindi natatanggal, ganun. So, ayun. Tapos, bali, ang price ng nabili naming electric fan is 1,799. And pinakita ko din po sa kanyang resibo, pati yung resibo po ng cellphone. Kasi, magiging transparent lang po. Ayoko po kasi na masira yung tiwala niya. Bali, kung ano po yung pinabili niya po sa akin, ayun lang yung bibilihin ko. Wala na akong ibang bibilihin pa. Kaya, kahit sa bahay, transparency lang talaga. Kung ano lang yung nagastos, ire-report, at ano kung magkano ang natirang pera, ganun po. Kaya, ayun, sobrang papasalamat pa din po ako kay Kuya Jojo kasi binigyan niyo po ako ng chance na magkaroon ng bahay na ginagawa and na-meet ko kayo sa pinaka, siguro sa pinaka down moments ko. Kaya isa din po si Kuya Jojo yun na nagpa-up sa akin, nagpa-uplift po ba tawag doon. Bali siya din nag-cheer up sa akin.
So, ayun, thank you so much po talaga, Kuya Jojo, sa binigay niyo sa akin na pagkakataon na ganito. And thank you so much din po pala kay Mr. Anonymous sa binigay niyo 4,000 na para sa pamerienda. Bali, ang ginawa ko po dun is bumili na lang po ako ng isang kaban na bigas. Tapos nag-grocery po ako ng mga essential na pwedeng ipamerienda dun sa mga tao. And yung 500 po dun is pinang-ulam and merienda.